Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal.
Wala lang tayo pinupuri.
Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal.
Hallelujah.
Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal.
Napakabuti mo.
Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bless your name, Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah, Lord. Maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon. Kami ay nagkakaisang nananalangin, Panginoon. Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa pangunguna mo ngayong gabi, Panginoon, sa bawat isa, Lord God.
Thank you, Jesus.
Alam namin na nandito ka sa aming kalagitnaan.
Praise God.
Kaya patuloy kong ipinapanalangin sa iyo ang pamilya ng bawat isa, Lord God.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Simula sa pamilya ng De Los Santos family, Lord God.
Amen.
Kanilang pamilya ay patuloy mong iingatan, Panginoon. Patuloy mong ipoprovide ang kanilang mga pangangailangan.
Lord.
Ganon din ang pamilya nila na nasa malayong lugar.
Hallelujah.
Ang dobleng pag-iingat mo ang kanilang maranasan, Panginoon.
Amen. Hallelujah.
Hindi lang, Panginoon, sa financial mo sila pagpapalain, kundi sa kanilang physical life at ganun din especially ang kanilang spiritual life ay patuloy mo
Thank you,
Yes, oh God.
palaguin. Lord God, tuloy mo silang pagbuklurin ng may pagmamahal at pagkakaisa at kagalakan na nagmumula sa iyo.
Amen. Yes, Lord.
Ganon din ang Militante family, Lord God.
Praise the Lord.
Ikaw po ang nakakaalam, Panginoon, ng desire ng
Hallelujah.
Tinataas ko sa iyo, Panginoon.
puso, Panginoon, ng kanilang padre de pamilya, Lord God.
Praise the Lord. Hallelujah.
Ang kanyang mga hinihiling sa iyo, Panginoon, ay pagkakaloob mo po ito sa
Thank you, Lord Jesus.
Hallelujah.
iyong takdang oras, Lord God.
Thank you, Lord.
Ano man po mga pangangailangan ng Militante family sa kanyang mga anak, patungkol sa kanilang pag-aaral, ay
Amen, Lord, for you supply, Lord, all our
Amen,
ikaw ang
needs, O Lord Jesus.
Lord.
aming great provider, Lord God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lalayo mo sila sa anumang
In the name of the Lord Jesus, we thank you,
Dalangin ko na po, Lord.
sakit at karamdaman na gawa ng
Lord. Hallelujah. Yes, Lord.
In the
kaaway.
Hallelujah.
name of Jesus, Lord.
Lord God, ikaw na po ang mapagpalang kamay mo na po ang
Oh, Lord Father, oh God, in heaven, Lord.
Hallelujah, Lord.
aabot sa lahat ng pangangailangan sa
Hallelujah. Oh,
Hallelujah.
Militante family, Lord God.
hallelujah.
Hallelujah,
Sense,
In the mighty name of
Hallelujah.
pray in the name of Jesus.
Jesus. Ganun din, Panginoon, sa Bognusen family, pamilya ni Ate Melay, Lord God, kanilang mga anak, Lord God, ay walang imposible sa iyo, Lord God.
Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. We thank you, Lord, for being here, God. Thank you, Lord, that you want to
Amen.
Kanilang mga trials, up and downs, Lord God, ay alam namin na kasama mo sila, Panginoon.
over, Lord, thank you
Amen.
Kasama ka nila sa kanilang laban, Lord
Thank you,
Yes, Lord.
God.
Lord.
Kaya malalampasan nila ito, Panginoon.
their life,
Amen.
Wala ang pagsubok na ibibigay sa kanila na hindi nila kayang
God. Yes, Lord Jesus.
Thank you, Lord.
lampasan, Lord God.
Amen. Thank you, Jesus.
Muli, Panginoon, ang pagpapalang spiritual ay mas lumalim, Panginoon, at mas tumanim sa kanilang mga puso.
For you are the wonder, O God, for you are always creating, Lord, wonders, O God, in everyone's life, right now,
Hallelujah.
Ganon din ang kanilang mga pisikal na pangangatawan, sampu ng kanilang pamilya at kamag-anak, Lord God,
Lord God, in the life
Amen.
Other ones, O God, and
ay iingatan mo,
Hallelujah.
trust and faith in you,
papalitan mo ng kagalakan, kalakasan na
Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah.
nagmumula sa iyo.
For
Hallelujah.
Ganon din, Panginoon, ang
good, Lord,
Hallelujah.
financial, Lord God.
wonders, O God,
Hallelujah.
Puprovide mo lahat ng kanilang mga
works, Lord, the life of our
Amen.
hinaing, Panginoon, sa iyo, Lord God. Walang imposible sa iyo pag ikaw po ang nagpala sa
Lord, we thank you, Lord.
Yes, Lord.
pamilyang ito. Ganon din sa family nila, Kuya Raymond, kanilang mga
Amen.
Experience, O God,
kamag-anak sa
Yes, Lord, salamat po.
your power as
probinsya,
Panginoon.
we pray,
kanilang
Salamat, Panginoon.
Amen.
mga anak, Panginoon, na patuloy na umaatin,
Amen.
Thank you,
Panginoon, sa
Salamat, Lord.
Jesus.
Every second, so God, from every moment, Lord, in every minute,
gawain mo, Lord God. Maraming salamat sa pamilyang ito ang nagsisilbing pagpapala sa bawat isa sa amin.
Hallelujah.
in every day, Lord, in every week,
Lord God, patuloy mo silang palakasin, physical, nang sa
Yes, Lord.
and every month, and every year, God.
ganon ay maka-attend sila palagi every Sunday, Lord God.
And
Salamat po.
Saan man sila pupunta ay patuloy mo silang iingatan, Lord
wonders, Lord Jesus.
Amen, Lord.
God.
Amen.
Walang imposible sa iyo, Panginoon.
Thank you, Lord, for
Pag pinagpala mo sila ng lubos, ay dodoble mo pa ang kanilang
Lord, pray, Hallelujah.
Salamat
business,
Thank you, Lord.
po.
Thank you, Jesus.
Lord God. Kanilang business ay palalaguin mo pa, Lord God.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord
The
Hallelujah, Lord.
Jesus.
Amen.
mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Maraming salamat sa buhay ni Kuya Raymond na patuloy namin nakakasama rito.
Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Amen, Lord.
Hindi lang sa tuwing Sunday, maging sa Prayer Warrior, Lord God.
Thank you, Lord Jesus.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Ganun din sa family nila Kuya Mong, kila Ate Obel,
Thank you, Lord Jesus.
Yes, Lord.
kila Ate Divine, kila Ate Ami,
Oh, Lord.
Palain mo ang Marbella
Lord God, sa
Lord.
family, Panginoon.
kanilang Marbella family, ay
Lord.
Yes, Lord.
pagbuklurin mo sila,
Amen, Lord.
Yes, oh
Hallelujah.
Panginoon, na may
Lord.
Sa ito,
pagkakaisa,
Thank you, Lord.
Panginoon.
Panginoon,
Oh Lord God.
Hallelujah.
kagalakan,
Opportunity, Lord,
Oh,
Hallelujah.
ang pag-ibig, Panginoon, ng
mo, Panginoon.
witness, Lord, this
Kagalingan na
pamilyang ito ay
moment,
ibibigay mo, Lord.
Hallelujah.
In the name of Jesus, Lord.
maranasan ng bawat isa. Sampu ng kanilang mga kamag-anak,
In our midst, O God.
Salamat, oh Lord.
For you are the one, Lord, you are your
pamilya, anak, Panginoon,
Walang
existence, your
nasa malayong
imposible sa iyo, Lord.
spirit, your power, O God,
lugar, nandito sa malapit, Panginoon,
Palakasin, pagalingin si Kuya Mong sa kanyang
Oh Lord, thank
Lord God,
nararamdaman, Panginoon.
you, Lord.
ay
Isa pa lamang, Panginoon.
Lord, in every utterance, O God,
ikaw po ang Panginoon na buhay na kumikilos sa
Salamat, O
for you are
bawat isa.
Diyos.
the
Amen.
Ano man po ang pinagdadaanan ni Kuya Mong
one, Lord, no
Salamat, Lord.
sakit at karamdaman, in the
other, Lord, the one who, Lord,
In the name of Jesus.
mighty name of Jesus,
operates, Lord, in our every
Yes, oh God.
ay pinagaling mo na po ito.
utterance, O God, in our
Amen.
Ikaw ang aming great
lives, O God.
Amen.
doctor, great physician,
And thank you, Lord, for the
Yes, Lord.
great healer, Lord God.
wonders, Lord, that we
Yes, Lord.
Hallelujah.
experience as we
Amen, Lord. Amen.
Ganon din, Panginoon, sa kanyang mga kapatid.
pray, Lord, for someone's need, O God.
Hallelujah.
Patuloy mo silang pasaganahin, Panginoon.
And thank you, Lord, for the goodness
Amen.
Pagpapala, ibuhos mo nang sa ganon ay mapagpala rin ng kanilang
that comes from your Son, Lord, our King and Savior.
Yes, Lord
pamilya ang iba.
And thank you,
God.
Ganon din, Panginoon, sa Florantes family, Panginoon.
Lord, for the wonders, O God, Thank you, Lord. Hallelujah, Lord Jesus.
Kay Pastor Dante, Lord God, alam namin, Panginoon, ang laman ng kanyang puso ay pinakikinggan mo na po ito, Lord God.
Hallelujah. Thank you, Lord. Amen, Lord. And let your words, oh God,
Hallelujah.
Lord God, ano man po ang mga expenses, mga
and your spirit, Lord,
Praise God.
bills, mga bayarin ni Pastor Dante,
and so much more, oh God, of
Amen.
ikaw ang aming great provider, Lord
your life, Lord Jesus.
Amen.
God.
The Lord is provider.
Lord, and let your
Magpapadala ka ng mga tao, gagamit ka ng
The Lord is provider.
kingdom, Lord,
tao upang siya ay
Oh,
establish, Lord, so
pagpalain, Lord God.
hallelujah, Lord.
much more, God, and your corrections, Lord,
Ganun din sa kanyang mga kapatid, nandito
Oh, Lord.
for you are good, for you are the one that will
man o yung mga kapatid niya pumanaw na, Panginoon, ay alam namin,
Panginoon.
possibly, Lord,
nakapiling ka na po nila, Lord God.
Salamat,
with the help of the Holy
Ganun
Panginoon, aming
Spirit, Lord,
din sa kanyang mga apo,
Pastor.
following you, Lord, as you
pamangkin, kamag-anak, Lord God.
Oh, hallelujah, Lord.
place, Lord, in our lives, Lord,
Iingatan mo sila mightily, Lord God.
Oh, hallelujah, Lord.
Lord, in the path of
Maraming salamat sa aming pastor,
Hallelujah, hallelujah.
you want to take, Lord, hallelujah.
Panginoon, at nakakay nila si Ate Jonalyn, kanyang pamilya, Lord God.
And lots of more of Spirit, oh God, hallelujah.
Kanilang mga anak ay nagagamit, Panginoon, sa iyong
Thank you, Lord
Amen,
ubasan.
Jesus,
Lord Jesus.
Walang imposible sa iyo.
hallelujah. And thank you, Lord, for your goodness, Lord Jesus, hallelujah.
Tunay nga, Panginoon, na ikaw po nakakakita ng kalagayan ni Pastor Dante, Panginoon.
Praise the Lord, hallelujah.
Kaya naniniwala kami nananampalataya.
Amen, hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Gagamit ka ng tao, Panginoon,
Hallelujah.
Amen.
upang siya'y pagpalain, upang ang kanyang mga hinaing, hilingin, Panginoon, at pinagdarasal sa iyo ay ipoprovide mo po lahat.
Thank you, Lord, for you are good, for your life, Lord, for you are a big God, for you are the one possibly, Lord, Lord, impossible, Lord, and you still, Lord, doing the miracles, Lord.
Tuloy mo siyang bigyan ng kalakasan pinansyal, kalakasang espiritual, kalakasang pisikal.
And let, Lord,
Salamat, O Diyos.
Ingatan mo na.
your righteousness, Lord, much more, Lord, revealed, Lord, hallelujah.
Hallelujah, Panginoon. Ganon din, Panginoon, sa pamilya ng aming Pastor Sunny ko rin, Lord God.
Praise the Lord, hallelujah.
Kanya may bahay na si Ate Amor,
And thank you, Lord Jesus.
Lord.
Hallelujah.
pamilya ni Ate Amor at sa side ni Kuya Sunny, Panginoon, ay pagbubuklurin mo po ito ng may pag-ibig na nagmumula
Yes, Lord, hallelujah. Thank you, Lord. Amen, hallelujah.
Hallelujah.
The
sa iyo. Tunay
Hallelujah,
presence, Lord, your
nga na
Lord.
existence, Lord, your spirit that rules, oh God,
nakikita mo, Panginoon, sa pamilyang ito na masayahin,
Lord, Lord,
in our house.
Panginoon, sa kanilang magkakapatid na
healing her, Lord.
And
nagkakaisa,
Lord is
thank you, Lord
nagtutulungan,
God,
Jesus,
provider. Lord
palaging
hallelujah.
is
masaya, ay patuloy mo pa
for you still
Thank you, Lord.
silang
Lord is
Thank you,
doing,
paglalimin
mighty God.
Lord,
Jesus.
sa pagsamba sa iyo.
Oh,
and
Maraming
hallelujah,
Hallelujah, hallelujah.
salamat sa buhay ng aming pastor na patuloy mong
Oh,
Patuloy mo
binibigyan ng
hallelujah,
palaligin ang bawat isa,
kalakasan upang
and you never
Panginoon, maging karapat-dapat na mga
magamit sa mga presinto
Oh,
daluyan
doing, God,
at manguna sa kapulisan, Lord
ng iyong pagpapala,
oh,
God.
ng iyong
hallelujah.
Maraming salamat sa kanyang buhay.
kabutihan, ng iyong kabanalan, Panginoon.
Oh, hallelujah.
Patuloy mo siyang
Maghari
healer, oh
pagpalain,
ka.
God, our
hindi lang po sa kanyang physical na
Maghari ka, O Diyos.
wonders, oh God, the one who makes
pangangatawan, especially
Ikaw ang hari sa
wonders, oh God, in
spiritual, palalimin
aming
our lives, oh Lord Jesus.
mo pa siya lalo, Lord God.
Hallelujah.
At yung kanyang, Panginoon,
Thank you, Lord God.
Palawakin mo po ang iyong teritoryo,
Hallelujah.
physical,
Panginoong
Thank you, Lord.
iingatan mo po, Panginoon.
Hallelujah.
At kanyang
Hallelujah.
Whatever he
financial, Panginoon, ay
Hindi lang po sa kanilang mga
oh God,
pauulanin mo ng
buhay, sa kanilang mga
oh God.
pagpapala upang
pamilya, sa kanilang mga
Salamat.
Whatever
kapitbahay.
mapagpala niya rin po ang ibang
you use, Lord, right
Yes, oh
nangangailangan.
now,
God.
Kahit po sa aming mga
Lord God, ikaw na
Lord, and use our body, Lord.
kaaway, Lord, at ang mga tingin sa amin
po ang bahala sa
Thank Lord,
ay kaaway, Lord, in
aming pastor na ito.
coming from your
Jesus' name,
Sa pangalan Panginoong Jesus.
Spirit, Lord, as this
hallelujah.
Amen. Ganon din, Panginoon, sa
Name of Jesus.
Alipin
In the
Lord,
niyo,
name of Jesus.
hallelujah.
Panginoon, ang iyong
Pastor Almasan
Hallelujah.
kautusan, Lord God.
family, Lord God, kanilang
Hallelujah. We thank you, Lord, and
Oh, hallelujah, Lord.
pamilya,
praise the
Hallelujah,
kanilang mga apo,
Hallelujah.
hallelujah.
kamag-anak. Lord
Amen.
Yes.
God, alam mo po ang mga
Hallelujah.
Yes, oh God.
pinagdaanan nila nakaraan.
Lord, patuloy na mag-ingat
Ano mang sakit at karamdaman
Yes, oh God.
bawat isa, Lord.
na kanila napagtagumpayan, ay
Yes, oh Lord.
Ang iyong pag-ibig, patuloy na
magsisilbing kalakasan nila ngayon, Lord God.
Oh, hallelujah,
maglilinis,
Walang imposible sa
Lord.
magpapagaling sa iyo,
iyo,
Follow you, Lord,
Panginoong Kristo.
Panginoon, pag ikaw,
Hallelujah.
and let
Panginoon, ang
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, Lord God.
kumilos sa aming buhay ng aming pastor.
Thank
as you Lord, I ask, Lord, that you, Lord, together with you, Lord, Lord,
Patuloy mo siyang iingatan sa pagpupunta sa kung siya'y magdadrive. Kasama niya si Bishop, ang
Ingatan mo sila.
our
mapagpalang kamay mo po ang magdadrive sa kanilang motor,
family ambassador,
Holy Spirit,
Lord God.
Lord Jesus,
guidance.
Dahil, Panginoon, ang pupuntahan ng
for your goodness and
In the name of Jesus,
mga
your
Lord.
manggagawang ito, ang mga
By the blood of Jesus.
will, Lord,
sundalong ito ay gawain mo po, Panginoon.
Amen. Amen.
continuously, Lord, Oh, supply, Lord,
Kaya ang doble pag-iingat sa pagdadrive, Panginoon,
Lord.
more of life, Lord, that comes from you to us, Lord God.
sa malayong lugar ng Bulacan to Manila at kung saan man sila dadalhin,
Hallelujah.
We ask,
sa pag-ayo ng iyong salita ay iingatan mo, Lord God.
Salamat po sa pag-iingat.
Let your traveling mercy upon them, Lord God.
Amen.
Financial, Panginoon.
Amen.
Blessing, Lord God.
Amen.
Hallelujah.
power, O Lord, your protection, O Lord
Ganon din po, ganun sa
Pastor Donnie.
Jesus.
Batites family, Panginoon, na narito sa Maynila, at Batites family, Panginoon, kamag-anak niya sa Laguna, Lord God.
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Bless, Lord, Pastor Thank you, O God. Oh, we praise,
Hallelujah.
Alam mo po ang magkakapatid na ito ay patuloy mong
Lord, for Judy
Pray, Lord, na ikaw po
ginagamit, Panginoon,
Amen.
patuloy na
at nagsisilbing
Date, Lord,
bahala.
inspirasyon sa bawat
the yoke, God,
Yes, oh God.
isa, Lord God.
having an experience, Lord, some portion that comes
Lord God, patuloy mo siya na bigyan ng patuloy na kahumble and
Oh, hallelujah,
from you as
spirit, Lord God,
Lord.
needed, Lord,
at
Amen.
our
mapagbigay na espiritu, Lord
Buhay ng mga Pastor Christian na
brothers and
God, ay patuloy na
ginagamit
sisters, thank you, Lord.
sa mga kanila, Lord God.
Yes, Lord.
Maraming salamat po sa kanilang
Salamat sa mga leader, ginagamit,
Heard us,
pagtuturo,
Panginoon.
Hallelujah.
pagpapaalala sa bawat isa sa amin,
Salamat,
We ask,
Amen.
at pagiging kalakasan ng bawat isa sa amin.
God, Lord, you give us, Lord,
pagpalain at ingatan mo at
Lord God, ikaw
and we receive this,
proteksyonan
rin po ang
Lord, as you
mo ang bawat
patuloy na
promise. Oh God, thank you, Lord, for your service,
pagbuklod sa kanilang mga anak na may pag-ibig,
Amen. Thank you, Jesus.
and let more of your righteousness, Lord, and holiness, and peace and wisdom and
pagkakaisa, at pagmamahalan na nagmumula sa iyo. Sa kanilang mga apo, ay patuloy mong palalaki na may takot ito sa iyo, Lord God.
Yes, Lord.
Ganon din kay Nanay Lisa, ang kanyang health.
Lord, thank you, Lord,
Lord God, wala imposible sa iyo.
Amen.
Dobleng kalakasan, Panginoon, kay Mother Lisa, Panginoon.
the life, Lord, wanted to have
Ganon din sa kanyang mga apo.
Amen.
Ganon din sa mga kamag-anak niya, Panginoon, sa Laguna.
Hallelujah.
Lord God, ang mapagpalang kamay mo na po ang aabot sa lahat ng naisin ng kanilang pamilya.
eagerness, Lord, desire, Lord, continuously, Lord.
Amen.
Ikaw ang aming great provider, Lord God.
Consistently, Lord,
Hallelujah. Thank you, Lord.
Walang imposible sa iyo, Panginoon.
does these things, oh God.
Kung hindi mo man ibigay ngayon, alam namin sa takdang araw ng iyong ibibigay ito,
Oh Lord God, and it's all, Lord, this morning, Pastor Johnny,
Amen.
ay kulang, Panginoon, ang aming pasasalamat
his
Praise God.
sa iyo.
life,
Thank you,
Salamat po.
Maraming salamat sa kanyang buhay.
Jesus.
Patuloy mong
Salamat sa
Hallelujah.
palakasin pa ang kanyang spiritual na
iyo,
power, Lord,
pamumuhay, Lord God.
Amen.
God,
aming
Kapangyarihan mo ay
save, Lord,
Panginoon.
pagkaloob mo sa kanya.
to their
Ganon din, Panginoon, sa Saletes family,
Salamat po sa iyo, Panginoon.
Amen. Salamat po.
Salamat sa iyo, Panginoon.
especially sa kanyang magulang, kay nanay,
works, oh God, places,
Salamat sa iyo,
na may
and
Panginoon.
edad na, Lord God, alam namin
designing
Sambahin ka,
na patuloy mo itong
your word, Lord, flows, oh
purihin ka,
kinakalinga, patuloy mo siyang
persons, servants of
dakilain ka, O Diyos.
iniiwas sa anumang sakit at karamdaman,
you, Lord,
Amen.
at patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan.
and thank you, Lord, hallelujah.
Maraming
Yes, Lord.
Oh, hallelujah,
Salamat.
salamat sa kanyang nanay na patuloy namin
Lord.
Pray, oh God, Lord,
nakikita every Sunday, ay
Oh, hallelujah, Lord.
Saletes family, kay Melda, Lord, Sister Carla, Lord,
patuloy mo siyang palakasin. Ganon din sa mga kapatid ni Kuya Ed na nasa malayong lugar,
Tagpi mo.
Aro, Lord, kanyang pamangkin, Lord, thank you, Lord Jesus, And yes, Lord, and right now, Lord, the moment, Lord,
probinsya, at yung mga nandito, kanyang pamangkin, kanyang mga apo, Ay, Panginoon, alam namin ang kanilang mga kahilingan pinansyal ay tinugon mo na po.
Salamat sa
Lord God, huwag mo po silang bibigyan ng pagsubok na hindi po nila kaya.
need, Lord, and express, Lord,
Hallelujah.
Tulad ng napagtagumpayan ni
our
In the name of Jesus.
Kuya Brian na patuloy mong
God, full of faith,
Salamat, O Diyos.
pinapalakas ngayon at
Lord God, faith,
Salamat sa iyo, Panginoon.
nakakapagtaas na po ng kamay sa iyo.
Lord,
Amen.
Maraming maraming salamat sa pagpapagaling,
Salamat, O Ama.
faith, Lord, full of faith,
Panginoon, sa aming brother Brian na ito, Lord God.
Amen.
Jesus.
Tunay nga, Ama, na walang imposible sa iyo.
And Lord, right now, our empty vessel,
At maraming maraming salamat at patuloy mo silang dinadako dito every Sunday.
Amen. Amen.
Ganun din sa kanyang mga pamangkin, kapatid sa malayong lugar, kanilang mga mahal sa buhay,
the other, Lord, right now, Lord, God,
Salamat po.
ay patuloy mo silang pasasaganahin, hindi lang po ang kanilang financial blessing, hindi lang po ang kanilang physical blessing, especially ang kanilang spiritual blessing, Lord God.
our every needs, Lord, and we pray, Lord, this moment, Lord, for the IMC, Lord,
Salamat po, Ama.
Ganun din sa buhay ni Kuya Ed ay magsilbing
Amen.
leader, oh God, and thank you, and
ehemplo sa kanyang mga kapatid upang ang kanyang kapatid ay makakilala ng lubusan sa iyo.
Thank you, Jesus.
hallelujah. We against, Lord, the power of
Maging halimbawa, Panginoon, ng buhay ni Kuya Ed sa kanyang mga kapatid.
Amen. Amen.
Lord God, tunay nga, Ama, sa aking pamilya na patuloy mo tinutugon ang aming mga panalangin.
Maraming maraming salamat po, Ama. Hallelujah. Hallelujah.
Lord.
Alam namin, Panginoon, na patuloy mong tinutulungan ang aming pamilya.
nice Lord, negative,
Ganun din sa aking mga kapatid na wala pa sa iyo, Lord God. Alam ko na one day soon, Lord God,
bless, Lord, that happen, Lord,
Amen. Walang imposible sa iyo, Lord.
ay ikaw po ang gagamit.
Lahat.
Maraming salamat po, Panginoon, dahil ang
pray, Lord, may your glory
Lahat.
isa kong kapatid na si Kuya Atot ay nakabalik na po,
Kaya mong gawin, Panginoon.
and let, Lord, this and
Panginoon, sa iyong gawain.
Kaya mong gawin lahat.
Yes, Lord.
At nakaka-attend na po uli ng church
Mayroon kami
even in us,
dito sa may San Jose, Cavite.
pagtitiwala at nananampalataya.
Lord God, ganun din kay Chito.
everything, Lord, the hard times, Lord,
Yes, Lord.
Ano man po ang pinagkakaabalahan niya, Lord God, ikaw na po mag-ingat sa kanya.
the difficulties, Lord, the storms, Lord,
Patuloy mo po si
Ganun
and
Brother Chito,
din sa aking magulang,
difficulties, Lord, and
Panginoon.
sa aming mga pinsan, kamag-anak, Panginoon, na malayo pa.
the trials and troubles, oh Lord, and you are God, Lord, set this, Lord, and
Alam namin, Panginoon, na makakasama namin sila sa takdang oras mo, Lord God.
Yes, Lord.
competition, Lord,
Hindi sila magiging bulag sa katotohanan, Panginoon.
come so much closer
Amen.
Because makakilala sila ng lubusan sa iyo.
for you. And thank you, Lord, for an answering God, O Lord.
Lord God, maraming maraming salamat, Panginoon.
And we receive, Lord, and right now, Lord, for all our requests, Lord,
Ano man po ang kakulangan sa aking panalangin, ay naabot mo na po ito at alam mo na po ito.
Amen.
Amen.
is possession.
Lord God, nagkakaisa kami nananampalataya,
We receive this, Lord.
Hallelujah.
nagtitiwala,
Hallelujah.
Hallelujah.
umaasa, Panginoon, at nagpapasalamat sa katugunan sa aming
Praise God.
Amen.
mga panalangin.
Salamat. Salamat.
Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ito ang aking dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus.
Amen.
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 Hallelujah.
Katapatan mo, O Diyos, tunay at
O tunay at dakila.
ang